Hello, hi guys! Welcome back to my channel. So this is Chinurgas from Maestra Ganda Channel, a faith healer o sa Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is extended random gabay. So this is from the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome back to my channel. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's see what and watch this. Dagdagan natin at alamin natin ano kaganapan pa sa buhay mo, Aquarius. No, ang ating mahagilap, no? At ating bubungkalin. Alamin na natin yan, guys. Let's see. Eto na. Eto na, eto na, eto na. Angel Spirit Guide, please give me information po. What is the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent with the debt paid off. No? Ano man yung mabibigat, ano man yung mapasakit, pasanin, kailangan ng pakawalan at bitawan. No? Isa to sa nagiging blockages, no? Para hindi ka mag-proceed for another level. No? Hindi ka makapagpatuloy sa excess na ginagawa mo. And there's a let go. Di ba? Kailangan mo ng pakawalan at bitawan. Kung hindi, may stuck ka sa nakaraan. No? Let's see. One more card, please. And because there's something spiritual teacher, some of you kailangan nyo ng manggagamot albularyo. Oh, di ba? Na makakaputol, no? Ng chain, no? Na kadena na gawa ng kulam sa inyo. Eto na ha, nililiwanag na na may gawa ka talaga ng kulam. No? Uunawain at lilinawin sa iyo lahat ng bagay na dapat mong malaman. So let's see what is the additional messages. And there's a root, no? May ugat. No, may pinanggagalingan to. Some of you guys may itinanim pa sa bahay nyo. No, yung puno na inyong tanim, no, baka doon siya itinanim. No, doon siya ipinunla. Doon siya inilagay para kung gaano katagal, no, na yung puno na yon, ganun din katagal yung kamalasan na napapaloob sa inyong buhay, sa inyong pamilya, no? Some of you guys na nakatarak to sa inyong harapan ng bahay, no? So there's a something a bloom. Huwag kang mag-alala, lalago at lalakas na to. No? Gaganda na ang inyong pamumuhay kapag nabasag mo na to. No, this is something guys with something in imagination. Kaya marami tumatakbo sa utak mo. Some of you nananaginip pa ng kung ano-ano. No? Some of you nakakapanaginip ka ng dugo, ng kumbaga ng mga patayan, ganito ganyan, no? Mga hindi magagandang eksena. No? Especially ng mga tubig na nagrurumagasa, na napakaitim. No? Some of you nakakapanaginip pa ng ahas. No? Isang simbolo na mayroong tumatraidor sa'yo. So let's see what is our Yin and Yang Oracle card.
Guys, sa susunod, parang gusto ko mag-upload ng mga ibig sabihin ng mga panaginip. Gusto niyo yon? And there's something karma, no? Sabi ko na nga ba may kadena eh. Na may kadena talagang nakatali at talagang naka, ano sa inyo. This is something a karma. Imbis na swertihin ka, minamalas ka. Ito, pag itong nabasag na to, maaaring babalik sa kanila yung karma. No? This is something a balance. Kailangan mo maging balance at makuha yung hustisya with the justice card. Diba? And because this is something, oh, I told you, toxicities, and this is something kadena. Sabi ko na nga ba eh. No? Sana man lang kadenang ginto, diba? Kaso kadena ng kamalasan, kadena ng, kumbaga, kawalangyaan ng mangkukulam, no? Let's see what is the yin and yang oracle card. Sea storm, no? Parang feeling mo parang maging vulnerability ka dito. No? Parang feeling mo yung atake mo dito parang lungkot-lungkutan, parang feeling mo ang drama-drama ng buhay mo, gato, ganyan, no? Yung, this is something full of negativities. There's a storm, and I expected, no? Gusto nitong sirain. Go? Gusto nitong masira ang buhay mo, masira ang pamilya mo. Gusto nito mawala sa lahat. Inggit, terang mangkukulam, my goodness. Let's see what is the romance in for Mystic Love Oracle deck. And there's this thing. I told you, ahas, diba? Ibig sabihin, kamag-anak mo lang or kamag-anak ng person mo. Oh my God, umaaligid sa'yo ha. This is something hurting para saktan ka at para mahirapan ka. And this is something divine intervention. No, some of you guys, no, mag-ingat ka. No, baka nagtitiwala ka sa tao na to. Alamin mo na baka ito siya yung pinakalason, no, na nagsisilbing anay sa buhay mo. Unti-unti kang kinakain nito. Unti-unti kang sinisira nito hanggang sa tuluyan ng mawala sa iyo lahat. So let's see what is the angel's number. What is the angel's number represent what? There's a 0808 with a ship action. No? You will enter your time of expansion, so begin taking steps toward achieving your ultimate objective immediately. Finances will miraculously improve, oh, and somebody has their mind set on you. So, ibig sabihin dito, may gusto makipag-transaction sa'yo. No, maaaring biglang may biyaya, biglang may magbabayad ng utang, biglang may offer na darating para sa'yo. No? Maaaring magkaroon ka ng kasaganahan at nag-uumapaw na biyaya ng ating Poong Maykapal. So, let's see what is on money matter. No? Tungkol naman to about sa finances. Alamin natin at bubulabugin natin yan. Anong tungkol sa pagkaperahan mo? No? And this is something wealth. Di ba? There's something wealth talaga. Keep up the good works. No? Magpatuloy ka sa lahat ng ginagawa mo. You are moving towards real wealth and prosperity. No? Magiging masagana ang pamumuhay mo. Magiging maganda ng takbo ng sitwasyon mo. There's a social status. Some of you guys, no? Parang kilala ka na, gato ganyan, pero maging humble ka pa rin, no? Some of you, baka ano na, maaring Maaaring kilala ka, public servant ka, something like that, no? Maging aware ka, guys, no? Napaka taas ng eksena mo dito, no? Pero wag lang maging taas ang tingin sa sarili, ha? Wag ka magiging arrogante dito. You will reach the highest of fame in the society. No, maaaring sikat ka. Maaaring kilala ka. Iwasan mo yung pagkahambog, ha? Baka lumagapak ka. So let's see. And of course, this is something, guys, with many choices or any resource of income. So, ibig sabihin, malakas at malago about talaga sa finances mo. Opportunity abound when you are in dilemma. All roads lead to Rome. Look at all your options. So see, marami kang bagay na kayang gawin. Marami kang pinanggagalingan ng finances. Marami kang pinanggagalingan ng pera. Nor either, guys, no? Kumbaga, maaaring dumami ng resource of income mo. So let's see. What is additional messages? What lies beneath with a hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago, no? Sa haharapin mong kinabukasan. So let's see. Represent with private relationship. So pagdating sa relationship, kailangan mo maging private, no? Low-key, low-key lang, ang atake mo. And because this is something, guys, with outdated. Some of you guys, no? Kumbaga, parang mayroon ka ng lumang tugtugin dito. Yung ang atake mo kasi parang pang-old na. No? Kaya kailangan mo nang baguhin yung ganyan, no? And because this is something a fake apology. May hihingi ng tawad pero hindi totoo yung pinapakita niya. Some of you guys, no, may hihingi ng tawad, lalapit to. Mag-a-approach sa'yo. Pero hindi yung good intention, ha? This is something a bad intention with you. Just be aware, guys. What is the part of the light? Ano yung magsisilbing liwanag dito sa eksena mo? What is the part of the light? Represent what? Soul purpose. See? Pinapakita dito na kailangan mo magtiwala sa sarili mo. No? Lahat ng mga bagay na pinagkakaloob sa'yo, it's a something soul divine timing. No? I trust the unique purpose. My soul is here to fulfill. Every experience, every challenge has been a part of my journey. To uncover this purpose, I embrace my path with a confidence, knowing that each step brings me closer to fulfilling the divine calling that resides in my heart. So, si ano ba talaga yung gusto sinasabi ng puso mo? Ng isip mo, sundin mo yan, ay yung mga bagay na makakatulong para sa'yo. And this is something protection. So, see? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No, magiging maganda takbo ng sitwasyon mo. Kailangan na, and of course, sinasabi dito, you are also divine guided, no?
At sinasabi dito guys, I am divine protected, surrounded by light and love and all the times. I trust in the protection of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come from me, for I walk in the light of divine protection. So see, alam mo sa sarili mo na panig mo, no? Panig ka sa ating Panginoon, no? Or maaaring, kumbaga, pinapanigan ka ng ating Panginoon, no? Ginagabayan ka, pinoproteksyonan ka. Alam mo sa sarili mo na kabilang ka sa kaliwanagan, no? Na maaaring instrumento ka din, no? Para magsilbing kaliwanagan sa ibang tao. So let's see. Alamin naman na natin ang chika pagdating naman sa buhay pag-ibig. With the clarify for love situation. Anong ganap mo pagdating sa buhay pag-ibig? Let's see, guys. And laid to rest. Let go of lingering disputes and make peace together. No, bigyan mo ng kapayapaan yung sarili mo, no? Sa likod ng mga nangyayari sa buhay mo, kaya mo, kumbaga, deserve mo pa rin yung maging masaya. And crossing over. Bridge the gap between heart with trust. No? Some of you guys nagkaroon ng trauma, no? Nagkaroon talaga ng mga sakit na parang ayaw mo na ulit maulit, no? Kaya kailangan magtiwala ka sa nararamdaman mo, magtiwala ka sa sarili mo, na may mga bagay lang talaga na hindi para sa'yo, no? Ganun talaga pagdadaanan mo yon, na baka may tao talagang magiging parte lang ng buhay mo, pero hindi magiging parte ng kinabukasan mo. So let's see, what is additional messages with a deep soul connection? And there's a power, no? The power of love is like a magnet, drawing soul together, no? Ang pag-ibig dito talaga, no, may kakayanan talaga na bigyan ka ng motivation, no? Bigyan ka ng kakayanan para maging malakas. No, at itong bagay na to, parang minamagnet ka daw, or maaaring sinasabi na pinamagnet, parang minahatak ka, no? Para magsama kayo nitong tao na to, or parang inahatak ka na para mahalin yung tao na yon, no? Tanggapin yung tao na yon, no? Parang pinagbubuklod kayo na maging isa, no? And because this is something connection, see? Konektado talaga kayo. Your connections is eternal and unbreakable, no? Hindi kayo masisira ng nino man. Ano man yung mga bagay sigalot na nangyari sa nakaraan, maaaring isang halimbawa lang na pinapatibay ang inyong relasyon at ang inyong pinagsamahan. So let's see what is the confession message. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng person mo?
And there's something opening up, no? I am getting ready to say what is my heart. I know that this love is true, unconditionally and everlasting kind of love. I want you to know I am trying to open up, but it's so hard for me to put my feelings for you into words, but I know I have to do this and you need to hear them. No? Gusto niya magsabi sa'yo ng totoo, gusto niya masabi na nararamdaman niya, gusto niya sabihin sa'yo na mahal ka pa niya, gusto niya sabihin sa'yo na umaasa siya na sana maging okay pa kayo. Oh. Na mahirap man, pero gusto niya malaman mo kung ano yung tinitibok ng puso mo. And there's something unspoken. No? Nahihirapan siya magsalita, nahihirapan siya magsabi. There is so much I want to say to you, but I find it difficult to put my feelings into words. Just know that you are very important to me. The depth of my love for you is beyond words. There is so much unspoken between us, which is will soon revealed to you, no? Kumbaga nahihiya siya, natatakot siya magsalita sa'yo dahil kumbaga baka ma-reject siya, baka hindi mo matanggap, no? Baka balewalain mo lang yung nararamdaman niya. No, gusto niya malaman, mas masabi sa ito pero hindi pa sa ngayon. No, so let's see. There's something a yes or no with a pick a card. No, pumili ka dito guys, no, na magsisilbing kasagutan sa iyong katanungan. Kaya mag-isip ka na ng questions. Pumili ka ng answer dito with a 1, 2, 3. Isa lang. Pumili ka ng 1, 2, 3. Okay? Magsha-shuffle lang ako. Kukuha ko ng cards. Okay. Okay. Shuffle ko lang to. Pili na kayo guys with a 1, 2, 3. Asawa ni Marie Charis. Ito na guys. 1, 2, 3. There's something a yes. Embrace new opportunities, a fresh day begin. So, sige, tanggapin mo yung mga bagong oportunidad at magkakaroon ka ng bagong simula. Huwag ka matakot, no? Na mabigo, huwag ka matakot na masaktan dahil may panibagong eksena o panibagong chapter na darating sa buhay mo. No? Kung mayroong, kumbaga, merong mga bagay na mangyayari sa iyo, isa sa parte na to ay maaaring mag-end na or mag-close na yung chapter na yon. So, dapat handa kang tanggapin yung mga bagay na para sa iyo or may mga bagay na hinahain sa iyo. There's a yes. Now, there's something you know, grinding your gears, working too hard on it, no? Kumbaga sinasabi dito na, kumbaga ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, ano man yung mga bagay na subukan mong ilaban, no, hindi pa rin siya mag-work, no? Dahil, kumbaga, kulang na sa time, kumbaga nagkulang na, no, sa time or sa effort, no? Or may mga bagay na hindi na kailangan ilaban pa, no? Dahil makakasira lang or may mga bagay na hindi na makakabuti sa inyong dalawa.
And this is something you know, feel wrong, bad idea, manipulated, long astray. Ibig sabihin dito, kailangan ayusin mo yung sarili mo na may respeto at may, kumbaga, pagmamahal sa sarili. No? Hindi mo dapat ginagawa yung mga bagay na makakasira sa iyo at makakasira sa partner mo. Naiwasan mong kontrolin yung partner mo o asawa mo para lang maging masaya ka. No? Iwasan mo mag-isip ng mga bagay o negative sa ibang tao, lalo-lalo sa sarili mo. So guys, this is an extended random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!